Kevin, pag-usapan muna natin yung sa Kuya John Paul mo, no? Kamusta kayo ng kuya mo ngayon?
Ano po, parang tingin ko po nagbago po yung pakikitungo sa akin.
Nagbago yung pakikitungo niya sa'yo. So, nanlamig siya. Naging cold siya sa'yo.
Opo.
Ganun ba?
Noong nanlamig si kuya mo, hindi ka ba gumawa ng paraan para maging close uli kayo? Halimbawa, kausapin mo siya.
Mismo siya na lang din po umiiwas talaga sa akin.
Siya na ang umiiwas. At nagparaya siya. Sinabi naman niya, kung mahal mo, edi ikaw naman ang pinili. Sinabi talaga ni Kuya yon.
Opo. Opo.
Ang sabi ni Marian, hindi niya alam na magkuya kayong dalawa ni John Paul. Naniwala ka ba sa kanya?
Siguro po.
Ikaw pala ang pinili ni Marian. O, di ba? Ang haba ng balbas. O, sige. <laughs> Ang haba ng palong sa yung hair, di ba? So ikaw ang pinili ni Marian at hanggang ngayon, eh pilit kanyang sinusuyo. Tama ba? Yee, paano kanya sinusuyo?
Ano po, minsan po tumatawag po sa akin, panay po text.
Kailan ba kayo huling nagkaharap o nagkausap? Nagkausap huli sa phone? Kailan?
Mga July po, ganun.
July, so August, September, October, November, December. So 5 months na. Eh, paano kung makita mo siya ngayon ng harap-harapan? 5 months. Kaya mo bang harapin siya?
Hindi ko po masabi kung
Hindi mo masasabi. Naku, lagot. Kasi eto na si Marian. Hi, Marian!
Hi! Marian, please sit down. Tabi muna kayong dalawa. Yan.
Ayan siya, oh. Hi, Marian! Magandang gabi sa'yo. Mga kapuso, andito po si Marian. Marian, matanong ko lang, ano, talagang hindi mo alam na magkuya ba itong si Kevin at si John Paul?
Pumasok din sa isip ko na ay parehas silang apelido.
Oo.
Pero sabi ko, siguro hindi naman magkakilala to.
Magkakilala.
Hindi ka ba nagtanong?
Parang,
Iba po yung nagbigay ng number ko sa kanya, tapos iba naman po yung kay John.
sige. So, eto na. Nung nagkabukingan, tama ba? Nung nagkabukingan na, nalaman mo na dito kay Kevin na alam niya na yung katotohanan, nakipag-usap ka kay John Paul. Tama? Ano nangyari? Nakipag-break ka kay John Paul dahil, anong sinabi mo kay John Paul?
Sabi ko, John Paul, ano, sorry ah, ayoko na. Dito na ako sa Cebu.
Nakipaghiwalay ka sa kanya. Ikaw nakipag-break, di ba?
Opo.
Kay John Paul, tama ba?
Opo.
Bakit ka nakipag-break kay John Paul? Dahil, ano yun?
Mahal ko po si Kevin. Mahal ko po.
Mahal mo si Kevin. O sige, bibigyan ka namin ng pagkakataon na makipag heart-to-heart talk sa kanya ngayon. Ito na ang iyong pagkakataon.
Ano, sorry. Kasi hindi ko naman talaga alam na magkapatid kayo. Hindi ko sinasadya yung gano'n. Maniwala ka naman sana sa akin na hindi ko talaga alam na magkapatid kayo. Sorry kung niloko kita. Sana maayos natin to. Ayun.
Yun lang. Maraming salamat.